Magandang buhay sa inyong lahat. Kamusta kayo? So, ang video explanation natin ngayon ay patungkol sa kasaysayan ng Cedula. Ano ba ang ibig sabihin ng Cedula noong panahon ng pananakop ng Espanyol sa Pilipinas? So, alamin natin ngayon. Okay, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Ang Cedula o Community Tax Certificate ay isang dokumento na ipinakilala noong panahon ng mga Kastila sa Pilipinas. Ito ay ibinibigay sa mamamayan bilang patunay ng kanilang pagbabayad ng buwis sa komunidad. Pagbabago sa mga panangailangan sa kasalukuyan, ang mga modernong sistema ng pagkilala at mga dokumento tulad ng mga pasaporte at driver's license ay mas epektibo at mas ligtas na ginagamit bilang mga anyo na pagkakakilanlan. Ang Cedula ay naging hindi na ganong mahalaga dahil sa pag-usbong ng mga mas advanced na identification system. Reforma sa buwis. Ang Cedula ay orihinal na nag-uugnay sa pagbabayad ng buwis, ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga batas at regulasyon tungkol sa buwis ay nagbago na, at ang mga lokal na pamahalaan ay may iba pang paraan ng pagkolekta ng buwis na hindi na kinakailangan ang Cedula. Okay, meron tayong tatlo dito: Cedula, birth certificate at passport. Cedula, isang dokumento na nagsisilbing patunay ng pagbabayad ng buwis noong panahon ng kolonyalismo ng Espanyol. Ipinakilala ito sa pangkalahatan ang Cedula. Ngunit, paglipas ng panahon kasi, hindi na ito masyadong, masyadong kailangan or mahalaga sa kasalukuyan. Birth certificate, ito ay isang dokumento na batay doon sa kailan ka ipinanganak, sino ang magulang mo, kung saan ka ipinanganak, anong lugar, anong name ng ospital, et cetera.
Ito ay nakarehistro sa Philippine Statistics Authority o P S A. Okay? Passport, isang dokumento na ginagamit sa international na paglalakbay. Okay. So, kung may family kayo na O F W or Overseas Filipino Worker, uh, meron silang tanay na passport. Ang passport kasi ay mahalaga sa kanila dahil ito ay ipinapakita doon sa Bureau of Immigration. Okay? Um, kasama ang detalye nila dyan, such as name, email, or phone number, et cetera kung anong nakalagay doon. Basta, may hawak silang ganto. Kahit hindi naman sila O F W, gusto nila maggala o maglakbay sa ibang bansa, ah, meron silang hawak na pasaporte. Okay, naintindihan nyo? Hanggang dito na lang ang video explanation natin ngayong araw na ito, April twenty-four, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante ni may alam. So paalam!